Yan mga kayahay.
Labuda.
Nakahuli agad mga kayahay ng malaki. Malakas. Huli na agad si Makul Point. May pang-ulam na yan na oh. Laki.
Okay.
Mga kayahay oh.
Kaya ay ang galing-galing.
Ang galing-galing niya. Huli agad. Sobrang excitement mga kayahay.
Yeah. Hmm, galing. Galing, may pang-ulam na ako.
Ang galing galing.
Wala pa kayong ulam.
<laughs> Ang galing niya mga kayahay. Pangbenta yan. Kunin mo yung icebox nating bago. Ayan.
Yata yun ah.
May icebox na tayo mga kayahay. Unang tilapia sa icebox. Ayun oh. Kagaling oh. Yan mga kayahay, magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan, nandito na naman po kami sa Rangay. Ayan, ang ating napaka, ayan, napakagandang spot mga kayahay. So ayan, kasama natin si Makul Point, ang ating shooter ngayon. At saka ang ating cooker, ayan, si Kuya Jomar. Ayan po mga kayahay. Shout out po sa mga taga-Rangay. Ayan, nandito naman po kami. Ayan.
Kita mo. Wow! Amazing!
Kita ni, ajin, dakkel ajin ni isa. Ay titero ko. Doble. Nala.
Bigyan mo ah.
Nala yung batit sama. Isa.
Lumama.
Nako, di basay.
Naduble.
Nadoble. Doble mga kayahay. Wala akong kaya madoble. Nako, nako, nako.
Tumayo ka. Tumayo ka. Tumayo ka kasi.
Tumala na na.
Tumayo ka na.
Nagkat pa ata ka na eh.
Madimit, tama na ni.
Ang galing na.
Ayun. Katong nga minatan. Wow! Ay, mga kaya doble.
Kayo magtanggal. Di ako, di ako marunong nito.
Hmm.
Ah. Kaya ay, tanggalin mo. Na doble. Galing ni Ikon. Kyle. <laughs> Kala ni Kyle, yung <laughs> malit lang na dali. Ang galing, gilas mo talaga ngayon. Mamaya, huwag kang hat. At nakaka three points ka na. Ayun pa yung isa oh. Ayun sa gilid ng kwan. Water lily. Ang laki.
Bulig.
Na.
Bulig.
Bulig ajay. Ayun oh, katagal oh. Andun siya oh.
Hmm.
Okay.
Dalawa.
Dalawa. Doble.
May pang-ulam na tayong maliit.
Tagusi. Ang tama.
Sabi ko,
Walang din.
Ano, ano?
Dali. Ayun. Yan.
Nahuli ko mga kayahay oh.
Ayan.
Napakagaling.
Tanggalin mo na yung kahoy kaya.
Napakatigas. Teka lang, saglit lang, sandali.
Na, ino, bakal ni. Mga hajit eh, plapla talaga.
Hindi ka mo my friend.
Nay, takulan.
One, ano?
Takulan na.
Hindi.
Mga hajit, ni. Aja ni, lumang umanin ni.
Oh, hindi ka napagari kuya.
Oh, yan na. Yun, nadali po ni kaya. Nadali po ni kaya.
Ayan.
Yun, oh.
Ang malakasan to eh.
Yan po. Oh. Four fingers po. Yan.
Sabi niyo malaki. Fingers.
Hmm. Eh, pang-ulam nga natin yan eh. Di ba yun yung malaki? O yung pinakamalaki sa grupo?
Ano malaki sa grupo?
<laughs>
Ulam ba?
Hmm. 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 At ang pinakamaliit, yan ang pinakamaliit.
Tinamaan eh.
Ata lang, may salang alak, ata na tinalak. Palikpik pa, partida.
Yan, luto na mga kaya yung ating ulam.
Oo.
Kasarap niyan. Taste test.
Mm.
Tikman natin mga kaya.
Yun na kayo, kumain na. Mamaya na yan.
Ah, sarap. Ayan, kain na mga kayahay. Sarap niyan mga kayahay, oh. To the max ang kain nito.
Sarapin.
Karena tano kay kat dumo bigat ni Erwin na delivery. Pero panak dito.
Hmm, wala, wala.
Ngala ah, brother. Ang galing.
Wala Hmm.
So yun mga kayahay, tapos na tayong kumain. Ayan. Nag-aabang na ulit sila mga kayahay. Ayan oh. Yun oh, seryoso.
Ayun, nadali ni Kayahay. Oh, dali, dali. Panipos, tulungan mo. Baka makawala. Panipos, tulungan mo dito. Baka makawala pa. Dahan-dahan lang ha. Baka ma baka, baka mabasa ka ng tubig.
Sige, dito mata ni, dito mata. Mali, dito mata. Dito mata water lily.
Baka masugat ka niyan, yung palikpik niyan.
Meron.
Ito yung pinakapulos.
Hello, sila. Hindi
Nakapulos yun.
Ang
Gaganin na ni.
Kapag hinila mo ba yan, makakawala na yan ha.
Yan na, ano na.
Oh, ilagay mo na sa box. Ayun pa oh, tatlo. Hmm? Lulutang ka. Ayun oh. Kalalaki oh. Dakal. Ayun. Hmm, taray da. Dali, kunin nyo. Baka makawala na naman. Ayun. Ayun. Pwede na yan, kaya.
Pwede na yun.
Okay. Ay, malaki eh. Hindi naman. Para may pangulam tayo. Kaya tirahin mo kayong dalawa na yon. Kanina pa ako nang gigigil doon. Sige naman, please lang naman oh. Nakikiusap na ako.
Ay. <laughs> Nadali? Yun, hinihila. Come on. Yan. Kay hi. Ako. Sungin mo na pa rin, Pots. Baka makawala.
Nakaya?
Hindi na kaya. Ayun nga, oh. Nakakuan sa kuan. Hintayin mo si Kwan. Pa rin, Pots. Baka makawala pa.
Diba?
Hintayin mo na.
Ada na ba siya?
Tandaan lang.
Oh, kung naman nga pala pa.
<laughs> Malalim yan pa rin, Pots, ha. Mag-ingat ka dyan. Ayun, laki, oh.
Lumaktumit.
Ikaw muna, itawid mo na dyan sa may sanga. Baka
Ah, that's it.
makakawala yan. Hawakan mo na lang.
Oh, ni na na kayo. Tama, gusto ko na sana pa eh.
Ayun, nadali.
Guys.
Hmm.
Buti na lang meron si Kalenen. Kalenen, naku, wala luluto.
Yanin.
Ay, hindi rin siya makakawala, no? May tinik dyan, eh, no?
Wala, that's it. Saan? Uy! Dumadami, dumadami.
Alamat ay.
Nadali. Ayun oh, tinatakbo yung kan eh oh. Yung tali. Oh. Ayun oh, tina. Nadali mo yan kaya hay. Ayun oh. Hmm. Oh. Oh, paikot-ikot pa siya sa ilalim ah. <laughs> Ay. Ay.
Good size naman.
Ang galing na naman ni Kayahay.
Tingnan
Ang galing, galing.
lang yun, oh. Pakabihis mo. Oh.
Galing, galing mo.
Ah, yun, no?
Ang galing ni paring Pus magtanggal ng bala. Ganun sana.
Ito yung mga nahuli namin mga kayahay. Ah, mga nasa sampung piraso naman.
Ayun oh. Uh-huh. Ganda ng lalagyan ni Kayahay.
<laughs> Bago to mga kayahay, sponsor.
Bagong bili po niyan kahapon.
So yun mga kayahay, ah, nakahuli naman tayo ng pang-ulam mga kayahay. Ah, yan, enjoy naman mga kayahay. So yun, ah, salamat po sa panonood.
<laughs> Thank you. <laughs>